Nagbardagulan na ang mga fanay online ng tambalang David Licauco at Barbie Forteza matapos mapansin walang paramdam si David sa birthday ng kanyang club team na si Barbie nitong July 31. Matatandang nalilink ang aktres sa isang aktor na si Jameson Blake matapos makitang nagyakapan ang dalawa sa premiere night ni Barbie na para bang may something. Oh my God! Mukhang naging nonchalant naman ang atake ni David na naging dahilan ng kalungkutan ng mga Barda shippers. Barda no more na nga ba? Shucks! Eto kasi BFF, kasi birthday kasi kahapon ni Barbie.
Okay.
Parang wala man lang daw bati itong si David Licauco.
31. Eh, baka naman personal niyang binato, pinuntahan niya, inano, di ba, na meron dalang bulaklak, o kaya pwedeng ang mga netizen kasi nagawa 1 plus 1 na siguro meron gelling-gelling factor itong si ano, David Licauco dahil nga sobra na yung attachment ni Barbie at saka ni Jameson Blake, di ba?
Kaya nga. Kay Jameson. Yeah.
Nang huli nga umatin itong si Jameson ng premiere night ng pelikula ni Barbie na doon sa ano friendship sa parking lot. Parking lot.
Parking lot. O parking.
Parking lot. Parking lot. May I run to the, ano, si Barbie.
<laughs> Di ba parang, friend,
Niyakap ng buong ningning, bongga-bongga. Kaya isipin mo parang may something na talaga.
siya pa ang ano, sabik na sabik talaga na tumakbo para makaabot agad kay ano, Jameson.
Ah, parang kung isipin mo, hindi naman ganun yung ano ng basta lang magkaibigan.
Oo, ito kasi minsan kasi, oo, kapag kasi, eh, balik tayo dun sa birthday.
Di ba? Parang
Kapag kasi sa social media, hindi nakitang binati siya ni ganito, hindi binati ni ganyan, magwa 1 plus 1 na sila, di ba? Tama ka sa sinabi mo kanina, baka hindi na lang ito idinaan sa social media, pwede nagpadala ng regalo si David sa bahay ni ano, di ba?
baka may
Ni Barbie, oh.
okay, hindi natin alam, di ba? Pero yun nga, or yung inisip ng mga iba, baka nagje-gelling-gelling factor na itong si David Licauco. Dahil nga super close na itong si Barbie at saka si Jameson Blake.
Correct.
Na nung una, spotted sila sa isang fun run na magka-holding hands.
Yeah.
Tapos kayo, eto. Pero makikita mo anong tumatakbo si Barbie, di ba, na parang si Wonder Woman at saka si Flash.
Oo.
Eh, sabi, tuwang-tuwa yung pagkaya makikita mo yung kaligayahan sa mukha ni Barbie, di ba?
Sabik na sabik. Alam mo talagang di maiwasan tuloy na goodbye, Barda na ba? Parang may narinig din ako, nabalitaan ako na yung susunod na project ni David Licauco, hindi si Barbie Forteza ang kasama niya.
Pero, kung meron ng something ha, itong si Jameson at saka si Barbie, hindi nila yung dapat aminin.
Oh. Oh.
Dahil syempre, protektahan nila yung love team nila dahil kahit paano, di ba, sikat na rin yung Barda. At the same time, kasama tong si ano, David, nilagay din sa bagong serye ni Barbie at saka ni Kyline Alcantara at saka ni Ruffa Gutierrez, yung Empire Empire, gano'n.
Oo. Oh, Beauty Empire ba yon?
Ano ba? Beauty Empire!
Tama ba? Beauty Empire?
Correct!
Oo.
Nandun nga, di ba? So parang nilagay doon, ibig sabihin, meron pa rin Barda.
Pero